Ay nako, nakakapagod mag-inventory. La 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 la. Ay nako, si Mareng Bora. Mambuburaot na naman, may dalang basket. Siguro hindi na ako kukulamin ni Maring Dal. La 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 la. Good evening, Maring Dal! Good evening din sa'yo, Burao. Ano yon? Ang sabi ko, Mareng Bora. Ah, grabe ang init ngayon, Maring Dal.
Mm?
Kahit gabi na. Maganda nga yan para matuyo yung mga sinampay ko. Hindi ka na naman, Maring Dal, mag-inventory? Yup! Para hindi ako nalulugi. Pabili nga ako, Maring Dal. O sige, anong bibilhin mo? Skyflakes, sampu. Bravo, sampu. Ah. Woo! Ah. Woo! Bayad mo. Maring Dal, pwede makahingi ng tubig niyo?
Ah?
Kanina pa kasi ako nauuhaw eh. Init-init kasi. Ah, sige. Kukuha ako. Oh, eto na.
Yes!
Oh, akin na pala bayad mo sa binili mo kanina. Nasaan kaya yung wallet ko? Naku! Maring Dal, nakalimutan ko ata yung wallet ko.
Mm?
Ang sarap naman ng tubig niyo, Maring Dal. Ay, oo naman. Nilagyan ko kasi ng lason niyan.
有人。
Para kasi yan sa mga kakalimutan. Mamaya, mangingisay ka na. Ha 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 ha.